Nako, isa na namang barangay hall ang natagpuan na nakatayo sa mismong bangketa, kalapit lamang ng Barangay 208. Nako, walang kukurap dahil mga kababayan, may panibago na namang barangay hall ang nakita at natagpuan. Maraming salamat pala sa nagbigay sa atin ng information galing sa ating mga viewers patungkol sa barangay hall na ito na itinayo sa mismong bangketa. Alam naman ho natin mga kababayan na ang bangketa ay hindi pwedeng pagtayuan ng anumang establishmento, building, gusali o ito. Bakit meron dito? Ano ito? Nako. So merong nakatayo sa bangketa pero hindi yan ang ating subject. Susunod yan mga kababayan. Ang subject natin o yung ating pupuntahan, itong isang barangay. Dito malapit lamang sa barangay 208 kung saan yung 208 ay tinitibag na ng ating DEPW. Walang nagawa si chairman kasi sabi ni chairman, huwag nang tibagin, siya po ay magre-resign na lamang para hindi matuloy yung pagdidemolish ng Barangay 208, no, kabayan. Ngayon ito, kitang-kita nyo, malayong malayo pa lang mga kababayan. Ito naman ang Barangay 206 na nakatayo sa mismong bangketa. O, tingnan nyo mabuti kabayan. O, ayan, di ba? Bangketa na bangketa, bagong-bago, fresh na fresh pa yung building kabayan, oh. Ako. Ito, kapag diniretso natin ito, ay bahagi na siya ng Abad Santos. O, ayan, makikita nyo, oh. Lagpas na lagpas sa bangketa. Parang sakop na lang ata ng kalsada, no? O sakop yung kalsada. Grabe. So, abante tayo ng kaunti dito para makita rin ho natin itong ilang bahagi ng Dinalupihan Street. O, diba? Ayan ang itsura niya mga kababayan. Ang dami rin palang mga nakaparking dito. O, ayan o, kabayan. So, kung meron kayo mga lugar na gustong pabisitahin sa amin, papuntahan, comment down below. Mas maganda ibigay nyo yung street. Kahit hindi nyo na ibigay yung pangalan ng barangay o number ng barangay, ilagay nyo yung street, anong corner, O, kami nang bahala dahil isi-search muna namin sa Google Map kung saan yung lugar at madali na lamang puntahan yan. Kabayan, ito yung ating pinuntahan dito. Sa mga nag-skip ng video, ang dami rin mga nakalagpas dito. Pag nadaanan ito ni General Sukat, panigurado, ang daming matatapyas ho dito. Pero talagang kakaiba ho dito, itong permanent structure ng Barangay 206. Ano kaya masasabi dito ni Yorme? Di ba may direktiba si Yorme sa lahat ng barangay hall na kailangan ay tibagin na ho nila ang kanilang mga barangay hall dahil mga kababayan, ha, bawal ho sa batas ang pagtatayo ng gusali. No? Kaya't hindi ho natin malaman mga kabayan kung paano nabigyan ng permit itong pagtatayo ng mga establishmento o barangay hall o mga building. Ayan o, Dinalupihan Street. Ayan. Grabe o kabayan. So napakadaling hanapin lamang yan. So nagbibigay ho tayo ng information kasi mga gusto rin itong puntahan ng ilan natin mga kasamang vlogger, no? Kung saan bandang bahagi ba ito. So konting lakad nyo lamang mula dyan sa may bahagi ng Rizal Avenue. So makikita nyo ho dyan yung Samal Street, yung Barangay 208, no? Yung pag kinounterflow nyo, o kumbaga abante kayo ng konti, hanapin nyo lang sa Google Map yung Samal Street o Samat Street pala kabayan, no? Samat Street. So makikita nyo na yung bahagi ng Barangay 208, no? Grabe mga nangyayari dito ngayon sa Maynila kabayan. Ang dami natin mga nadidiscover ng mga barangay hall. Meron pa akong nakita sa may barangay, ay hindi ko na i-mention muna yung barangay hall. Dito sa kahabaan ng Blumentritt. Magmula dito sa may part ng Espanya patungo doon sa may bahagi ng Quezon City. May dalawa tayong nakita dyan na barangay hall. Nasa mismong bangketa rin. Bakit kaya kabayan, no?
Bakit kaya karamihan ay nasa bangketa? Ano ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas? So, alam naman ho natin na hindi dapat pwedeng bigyan ng permit ng itong National Building Code. No? Hindi dapat magkaroon ng permit kasi nga bawal doon sa bangketa. May batas na nagbabawal na magtayo ng gusali sa bangketa. Oh, di ba? Kaya't hindi ho natin malaman mga kababayan kung paano ho sila nabigyan ng permit para magpatayo ng kanilang gusali sa mismong bangketa. So binagalbagalan lang natin ng konti, no, para makita niyo yung lugar, kasi kapag sobrang bilis nating magbike ay baka sabihin nyo hindi nyo na mabasa yung mga nakasulat sa mga daanan. Nako, may mga magagalit na naman, lalong-lalo na sa Barangay 208, Barangay 206, kabayan, kasi nga blinag na naman yung kanilang lugar. At magagalit na naman sila dahil posibleng i-demolish yung kanilang barangay hall. Pero direktiba po ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso sa lahat ng barangay hall, direktiba ni Yorme, dapat gibain lahat ng mga barangay hall na nasa mismong bangketa. So, hindi dapat sila magalit sa mga vlogger. Bahala sila kabayan. Basta maipapakita lamang ho namin sa inyo ang mga nangyayari sa Maynila.
Ang dami.